Mapagpalang gabi sa ating lahat, no? Ngayon po, mayroon tayong itatanyag na mutya po ng kidlat na napakatindi at napakasulit po ito, no? Yan po, oy, napalo ang ating ilaw sa Yan po, no? Ito ay napakatindi at napakahiwaga po ng isang uh, pangil ng kidlat. Yan po, oh, na dumikit po iyan sa isang uh, kahoy, guys. Yan po, no? Napakatindi at napakasulit po iyan, no? Ito ay dumikit po sa isang uh, nyug po. Yung katawan ng uh, nyug. Ano tawag sa Tagalog nun? Yan po, no? Yan po, yung katawan po ng nyog. Yan po, no? Napakatindi at napakasulit po itong pangil ng kidlat. Yan po, tingnan nyo po kung gaano katindi ang kanyang uh, bertud. Yan po. Yan po, oh. Nako, napakatindi at napakasulit po ito. Ayaw niyang bitawan, guys, ang ating uh, magnet. Nako, napakatindi ito sa pamproteksyon. Ito ay nagbigay ng tagabulag sa ating uh, kalaban po ang ating uh, mutya ng pangil ng kidlat. Yan po, no? Ito ay nagbibigay din ng uh, gabay espiritual po sa ating buhay. Nako, napakatindi at napakasulit po ito. Dito din ay uh, money magnet po ang ating uh, kidlat. Yan po, no? At pamproteksyon po ito sa ating uh, katawan. Nako, ramdam ko po sa aking katawan, guys, kung gaano katindi ang ating uh, kidlat po, no? Nako, napakatindi at napakasulit po itong uh, pangil ng kidlat. Yan po, guys, no? So gusto magnanais, guys, tawagan nyo po ako sa aking personal number zero nine nine four seven six eight seven eight one eight. Yan po aking personal number, guys. At huwag kalimutang mag-subscribe, mag-comment at mag-share po sa ating uh, YouTube channel. Yan po, no? Maraming salamat sa inyong panonood, guys. Ingat kayo palagi and uh, ingat and bye-bye sa inyo.